Attorney, makakasuhan pa rin ba ako ng cyber libel kung totoo naman ang pinost ko? Yes, maaari ka pa rin masampa ng kasong cyber libel kahit na totoo naman ang pinost mo. Iyan ay kung walang good intention and justifiable motive ang ginawa mong pag-post. Tandaan, in libel cases, truth is not an absolute defense. Ibig sabihin, kahit totoo pa ang pinost mo, pero kung ito ay mapanira at wala kang magandang intensyon at makatwirang motibo, at talagang gusto mo lang sirain yung pangalan at reputasyon ng taong pinost mo, kahit totoo pa ang pinost mo, maaari ka pa rin sampahan ng kasong cyber libel. Kaya think before you click dahil talagang matinding abala pagkaganyan ang nangyari at nasampahan ka ng kaso. Kailangan mong ipagtanggol ang sarili mo kahit sa prosecutor's level pa lang. Ito ay upang hindi makitaan ng prima facie evidence with reasonable certainty of conviction ang complaint laban sa iyo at mapadismiss mo ito ng hindi na sumampa pa sa korte. Dahil pag oo, lalong abala ito at paniguradong tataas ang stress level mo dahil may isasampa sa hukuman ng cyber libel case at doon talagang kailangan mo ng abogadong magtatanggol sa iyo para patunayan na totoo naman ang pinost mo at may good intention and justifiable motive ka naman. Just imagine, kahit maabsuelto ka sa kasong yan, dadaan ka sa matinding stress at posibleng gastos, lalo na kung kukuha ka ng sarili mong abogadong magtatanggol sa'yo. Kaya gaya ng nasabi ko na, kung wala kang magandang masasabi sa kapwa mo, quiet ka na lang. Browse-browse lang.